Kung sasabihin kong quit-quit, huwag kang makipagtalo.
Nanay, ito ang aking anak. Iwanan mo man ito o hindi ay karapatan mo.
Ikaw,
Mama, huminahon ka. Bakit ganun na lang ang paggalaw ng mga braso at binti ni nanay?
ngayon pinagtatanggol mo ang asawa mo at nakikipagtalo sa nanay mo. Di ba yung tipo ng babae na nakikipagtalo pa kapag nanganganak na siya ng babae? Ang pamilyang ito ay hindi nangangailangan ng isang anak na babae. Ang pamilyang ito ay nangangailangan ng isang ditch tone.
Boy or girl, bata pa yan. Isa pa ito ang anak na inaasam naming mag-asawa all this time. Hindi ko masasabing patayin mo. Patayin mo ang anak mo.
Ang mga lalaki lamang ang may halaga, ngunit ang mga batang babae na walang halaga, hindi kailangan ng pamilyang ito.
Pakisabi ng isang bagay sa iyong ina.
O nanay,
Bituin, gusto mong makipagtalo sa nanay mo, di ba?
bakit ka miserable? Okay, ngayon makinig ka sa akin. Bata pa ako, marami pa akong pagkakataon kaya makinig ka na lang sa sinasabi ng nanay mo. Siya nga pala, lahat ng kaibigan ko ay nagsilang ng mga lalaki. Kung hindi ka makapagsilang ng isang lalaki, mapapahiya ka.
Mister Tuan, ito ang iyong anak.
Sinabi ko na sa'yo kung hindi ang batang ito, isa pang bata. Isa lang ang nanay mo.
Anong ibig mong sabihin? Sobrang disappointed ako sa nanay mo.
Ikaw ay isang manugang at naglakas loob kang magsalita ng ganyan.
Halika, nanay.
Lumabas sa bahay ko, lumabas sa bahay ko. Anong klaseng babae ang pinaglalakas loob mong makipagtalo?
Hindi ka kailangan itaboy ni nanay. Ako na rin ang pupunta. Hindi ako maaaring manatili sa isang lugar at palaging nag-iisip ng mga paraan upang patayin ang aking mga anak.
Sa...
Si Tuan, umupo ka. Hindi ko na kailangan pumunta kahit saan. Anong klaseng babae ang nangahas na suwayin ang kanyang ina? Aalisin ito ni nanay. Kukuha ako ng ibang asawa. Alamin kung paano manganak ng isang anak na lalaki.
Bakit hindi mo sinasagot ang telepono kapag tumatawag isang linggo na ang nakalipas at hindi ko alam kung saan ako pupunta o kung ano ang gagawin?
Halika rito aking manugang. Pumasok ka dito doo. Mangyaring maupo. Umupo ka dito. Umupo ka dito.
Nanay.
Wah!
Sino ang babaeng ito?
Pakilala ko sa'yo, bagong kapitbahay ako. Pero may narinig akong chismis na nag-iisa ka pa rin. Sa ngayon, sobrang saya ko.
Doon mo nakikita, sa pagkakataong ito, pinili ko ang aking manugang.
Ito ay maganda, mapanlikha. Pero ano pa, ang alam mo, charming pa.
Oo, sa bahay, tinuruan din ako ng aking ina na maging magalang at mabait. At ang merito ay nangangahulugang merito. Ang dumi ay kagandahan. Ang ibig sabihin ng wika ay pagsasalita ng magalang. Ang ibig sabihin ng kaligayahan ay ginagawa ng tama ang tresyong bagay sa itaas at magiging masaya ang iyong anak. Nay, tapos mamaya, uuwi ako at alagaan ang pamilya ng asawa ko. Yun lang, nanay.
Kaya handa ka na para sa aking manong.
May o ipagluto kita ng kanin at tubig. Nanay, uminom ka para tumamis ang iyong boses.
Ay naku doong, hindi mo pa nakikita.
Tumigil ka. Hindi na kailangan, umupo na lang si mama dito. Enjoy mo lang, ipaubaya sa akin ang lahat ng bagay na dapat kong alalahanin.
Nakakadiri, napakakurba ng kanyang puwitan, sinabi ito ng mga matatanda. Itali ang ilalim ng likod ng bubuyog, matalino lang na nagpapalayaw sa asawa, magaling mag-alaga ng mga bata. Sa pagkakataong ito, nagsilang siya ng isang buong grupo ng mga lalaki para sa aming pamilya.
Doon. Ganyan ang gusto ni nanay mama, gawin mo na lang. Ano ang ginagawa ni nanay nanay, hindi ko na kailangang tanungin.
Eh, nasaan ka, nanay?
Pumasok sa kwarto, makakaasa ako yung bata. Ngayon nasa akin na ang suporta ng aking ina, mag-ina sa parehong panig. Kaya ito ay manatiling tuwid at sumulong.
Oo, salamat, nanay. Ngayon mangyaring payagan akong pumasok at alagaan si Mister Tuan.
Umalis ka na, umalis ka na, mabilis na mabilis.
Hoy, kuya!
Bakit ka pumasok sa kwarto ko?
Narinig ko lahat ng sinabi ng nanay mo. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Nagboluntaryo akong makasama ka dental. Mangyaring bigyan ako ng pagkakataon.
Ouch! Oo, oh, oh. Ito, ginagamot ang apo ng aking ina. Pagkatapos ay dapat mong kainin ang magandang ubas na ito, ang magandang mansanas na ito. Tapos apo ng nanay ko, magaling lang tong lumaban. Kumakain ka ba ng junk ng ganito?
Pero gusto ko ito, nanay.
Mabait na babae ang pamangkin mo.
Sa tingnan mo kung ano ang binili ko para sa iyo.
Ouch, oo, napakaganda nito.
Napakaganda mo.
Ang kanyang apo sa tuhod harapin, ito mula sa loob palabas.
Ngunit dahan-dahan, hayaan mong kausapin ko kayong lahat. Ouch! Magandang kuhol, magandang kuhol tatay, malaki malusog na kulay. Simula ngayon bilang mag-ama kailangan na nating mag-swimming sa beach na ito. Tara maglaro tayo ng football, pagkatapos ay sipain ang mga bagay at lahat.
Diyos ko eh, sabihin mo ito. Nakita ko kamakailan ang mga sugar baby na ito. Napakasarap. Kailangang ipakilala sa iyo.
Ito, pantay-pantay ang asawa at mga anak ko, ngunit ganun pa rin ang tungkol sa lumilipad na sanggol.
Kapag nilalamig ang asawa at mga anak ay nilalamig lang sila. Pero sabihin mo sa kanya ang totoo. Ngayon ay mayroon na akong asawa at mga anak. Pagkatapos ay kailangan mong regular na harapin ang iyong kalungkutan sa labas. Pagkatapos ito ay kawili-wili. Pero napakasarap ng mga sugar babies na ito. Ang diskarting ito ay talagang napakahusay, sampung milyon lamang bawat buwan.
Tumigil ka, payo ko sa iyo. Ang mga kasong ito, huwag kang makialam. Sayang lang ang pera.
May, pero maya-maya ay dumating na ang sugar baby ko. Kaya isang subo lang, hindi lahat nakalabas ngayon.
Hey, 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 salamat po, kakahiwalay lang ng asawa ko pero may baby ka na.
Itong bibig, itong bibig.
Honey, nandito na ako.
Ah, nandito ka na.
Asawa, bakit ka nandito?
Bakit asawa mo?
Kaya ito ang aking asawa.
Ito yung sugar baby na sinabi ko lang sa'yo.
Ano tinawag niyang sugar baby ang asawa ko?
Dapat may mali sa inyong dalawa. Mali yata ang tingin ko sa'yo.
Anong pagkakamali ito? Naging abo ako. Tapos natauhan din siya, may nunal ako sa kanang puwitan at isang butterfly tattoo. Tama ba ito sa kaliwang dibdib?
Nagsalita siya ng totoo. Nagsasabi ka ba ng totoo?
Hindi totoo. Niloloko mo ba ako?
Magpapaliwanag ako. Ano ito sabihin mo na,
Ano pang sasabihin tiyak na naloko siya? Itong sugar baby world, napakakomplikado. Yung isang babae dapat ipares sa apat o limang lolo. Pero hindi kayong dalawa.
Tama yan, napaka-komplikado ng aming propesyon. Pero dahil lang sa inyo nagpapasa sa pagnanasa, kaya naman kinailangan kong pumasok sa propesyon na ito. Ngunit anumang trabaho ay hindi isang trabaho. Basta kumikita ka, ayos lang. Matulog kasama ang ilang mga lalaki, kumita ng pera. Natutulog lang yan.
Damn it! Ang lakas ng loob mong lokohin ako!
Sinaktan mo ako. Sa tingin mo ikaw at ang iyong matandang ina ay mas mahusay kaysa sa akin. Yan ang sinabi niya sa akin. Hindi ko ginagawa ang trabahong ito. Kaya saan ka kumukuha ng pera para gastusin?
Malamang magkaroon ng amag. Hintayin mo ang matandang ina mo at bibigyan mo ako ng pera.
Nasa sinapupunan na pala ang bata. Ako din naman ang may kasalanan, di ba?
Hanggang ngayon, iniisip mo pa rin na buntis ako sa anak mo. Sabihin mo sa akin ito, ito ay wala. Marami akong kinakain kanina. Medyo malaki ang tiyan nito. Maraming taba. Kaya wag mong isipin na buntis ako sa anak mo ha. Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo buntis ako sa anak ng isang katulad mo? Iyon lang. Ang dalawa sa inyo ay dapat ayusin ito sa inyong sarili. Akala ko makukuha ko pareho. Okay, bye-bye. Hindi na kita makikita, dental.
Doon nakita mo na ba sa kabutihang palad? Salamat sa akin hindi kinuha mo ang babaeng iyon mula doon para maging asawa mo. Ito yung sugar baby na sinabi ko lang sa'yo.
Akala ko nakahanap na ako ng mabuting manugang. Sino ang nagmamalasakit?
Ilang beses ko na bang sinabi sa nanay ko? Nakakatakot ang mga babae ngayon. Sa labas mukha lang itong napakaamo at mabait. Tapos na gumawa ng mga sugar baby nanay. Nandyan ang iyong asawa at mga anak.
Ang isang ito, anak ko, anak ko ang manugang ng inamali, si nanay nay pasensya na po dahil iniwan ako ng nanay ko at hayaan mo akong iwanan ang bata sa aking tiyan.
Asawa?
Tama ka, sinong bata ang hindi bata? Ngayon alam ko na mali. Iba ang pakikitungo ko sa pamangkin ko kaysa sa mahal kong pamangkin. Umuwi ka na anak ko.
Sinong nagsabi sa'yo na babae ang anak ko?
Asawa at mga anak?
Kaya parang ewan niyong dalawa. Sasabihin ko sa inyong dalawa, dati kapag nagpa-check up ako ng pagbubuntis, bata pa ako, magkamali sa pag-diagnose ang doktor, at ngayon, ninety-nine percent sure akong lalaki ito.
Tapos ang galing. Oh my goodness. So may apo ako, umuwi ka na, umuwi ka na, kasama ang nanay mo, anak.
Alisin mo ang iyong mga kamay sa akin.
Asawa, makinig ka muna sa akin. Uuwi na si Missus ngayon. Aalagaan kong mabuti ang aking asawa at mga anak.
Buti na lang iniwan ako ng sugar baby ko. Ngayon gusto mong bumalik sa akin dahil lang sa batang ito. Walang ganyanan.
Ako lang ang mahal niya.
Isang tao ang iniwan ako. Isang tao ang laging nagpapaliwanag sa akin ng lahat ng maliliit na aksyon sa pamilya. Pero ngayon gusto na ninyong dalawa na bumalik ako sa bahay na iyon. Hinding-hindi ito mangyayari.
Nay pasensya na po.
Nabasag ang salamin, huwag nang mahiya muli.
Eto, patawarin mo sana ako.
Yun lang, tapos na. Pero lahat ng ito ay dahil kay Mama. Dahil kay Mama. Kaya naman nawalan ako ng asawa.
O siya, dahil din sa bata, bakit mo sinisisi ang iyong ina?